Hello guys, kumusta po? Natatandaan nyo pa ba yung pinuntahan natin dati si Tatay YOTENG? Yung pinangakuan po natin ng cellphone. Ito po, babalikan natin siya. Tingnan natin kung nandito. Oh, nandito siya. Magandang hapon.
Magandang hapon din.
Ginagawa mo?
Ano nang lalagay ng Vicks sa ilong kasi nahihilo ako eh.
Nahihilo ka, kaya Vicks lang yung gamot mo. Teka lang, natatanda mo pa ba ako?
Oo naman, ikaw ang pumunta rito, di ba?
Ah, akala ko nakalimutan mo na ako. Akala mo siguro di ako babalik ano?
Hindi naman. Ano, hindi ko naman iniisip yun. <clears throat> Na hindi ka babalik. Alam ko babalik at babalik ka dahil <clears throat> maganda yung loobin mo eh.
Ah, thank you po, thank you po. So, ano, nananghalian ka na?
Hindi pa eh.
Hindi pa. Di bale, bibili tayo mamaya ng bigas. At meron ako dala ditong kunting grocery. Pagpasensyahan mo na lang dahil ito lang nakayanan eh. Medyo naghagilap pa ako ng pambili. Pero okay lang to para makatulong na rin. So guys, bibigay na natin. Hindi na natin patatagalin kaya baka nagugutom na si tatay. Ayan, pagpasensya mo na yung nakayanan ko ha. Ayan lang yung nabili natin. Siguro mga pang isang linggo, kaya na yan. Ayan, oh, nakikita mo yan? Ayan. Noodles. Ito. Ito yung gatas para tumibay yung buto. Tsaka itong mga sardinas. Ayan po. Oh guys, yung ating nakayanan. At mamaya meron tayong ibibigay yung pinakahihintay niya na magkaroon siya ng cellphone para may kontak siya sa mga kamag-anak niya. Ito po. Ibigay na natin guys. Ito na guys. Bigay na natin ito. Itong cellphone na to. Oh, ito na tayo. Ito na yung pinangako ko sa'yo. Ayan.
Maraming maraming salamat.
<laughs> Ayan, may kontak ka na. Magagamit mo na yan. Pwede ka na rin. Nakakaninag ka pa naman siguro sa YouTube ano. Pwede ka na manood para may libangan ka. Ayan. Buksan mo para makita mo. Ayan.
Yan.
Uy, maraming maraming salamat talaga.
<laughs>
Sa ano, maagang pamasko. Maraming maraming salamat. Sana marami pang taong katulad nyo.
Okay lang yan. So, meron ka ng kontak ngayon. Ayan, brand new yan. Magpaturo ka na lang tayo sa pag, ano niyan, may na-install na yan pang ano, gawa na lang ng account. Kumpleto na yan. Ayan. So guys, maraming maraming salamat sa panonood nyo. Siguro sa susunod, meron pa tayong ibibigay. Babalikan natin to para titingnan natin yung kalagayan niya. Tapos mamaya bibigyan natin ng bigas at saka kunting pera. Uy, may paparating tay. Sino to?
Yan, pamangkin ko yan.
Ah, yan ang naghahatid sa'yo ng ulam dito.
Asawa ng pamangkin ko. Ay, ay,
Oh, ayos ah, may pananghalian ka na.
ay, maraming salamat.
Oh, ang sarap niya na. Pwede makikain tay. <laughs>
Parati ako binibigyan yan.
Ayan, si Ate Rupa.
Ano, pamangkin ko yan. May-ari ng bahay dito. Nagpatira sa akin.
Ayan.
Parati ako binibigyan yan. Basta may ulam sila, nagbibigay sa akin yan.
Teka lang, te, teka lang, te, teka lang. Teka lang. Oh. <laughs> Ay, nahiya. Ayun, may pagkain ka na. Oh, sarap. Oh. Kalabasa, pampalino ng mata. <laughs> Tama-tama. Ayun. Kanin na lang kulang yan. So, ito na yung bigas mo, tay. Para makapagsaing ka na. Ito. Bili ka na lang uli pagka naubos kay may malayo yung bilihan. Diyan lang yan sa kanto ko pinabili. At ito na lang ang pandagdag pagka bibili ka. Ito. Ito, yan. Pwede na siguro yan, ano?
Oo, maraming maraming salamat. Malaking bagay na ito para sa akin.
Ayan. Sige, kay Merry Christmas, tay.
Merry Christmas din. Maagang pamasko. Maraming maraming salamat talaga.
<laughs> Okay. Eh, next time na lang, babalik na lang kami. Ay, pagka Bibisitahin ka namin susunod.
Salamat, maraming salamat.
At guys, yung mga gustong magpaabot ng tulong dyan, mag-comment na lang kayo sa aking YouTube. At i-reply ko rin kayo. At papakita ko sa inyo kung paano ko ibigay yung mga donasyon nyo. Salamat po. God bless. Merry Christmas sa lahat. Thank you po. Bye.